Nagbabala ang Bureau of Immigration na ipapadeport sa kanilang bansang pinagmulan ang mga may-ari at empleyado ng Philippine Offshore Gaming Operators na hindi magsasara at patuloy pa rin na mananatili dito sa bansa pagkatapos ng Disyembre thirty-one ng taong kasalukuyan. Ayon kay Immigration Spokesperson Dana Sandoval, dapat na isara na ng mga may-ari ng POGO ang kanilang mga operasyon bilang pagsunod yan sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ganap na ipagbawal ang mga ito simula sa susunod na taon. Umaasa naman ang Bureau na aalis na ng bansa ang mga manggagawa ng gaming companies at isuko ang kanilang visa matapos na maipasara ang kanilang kumpanya. Kapag hindi sila tumupad sa, na umalis sa ibinigay na palugit, magiging subject sila ng deportation proceedings. Hindi tulad ngayon na hinihiling lang sa kanila na boluntaryong umalis ng bansa. Kapag nag-surrender na daw sila ng kanilang visa, isinusuko na rin ng mga ito ang kanilang status bilang foreign workers sa Pilipinas at bibigyan sila ng anim na pung araw para umalis ng bansa bilang bahagi na rin ng proseso. Kailangan anya ito dahil bawal na na mag-operate ang mga Philippine Offshore Gaming Operators dito sa bansa. Inaasahan nga ng Bureau of Immigration ang mapayapang pag-alis ng mga manggagawa ng POGO dito sa Pilipinas. Ang mga manggagawa nga ng POGO na susubukan daw na gamitin ang kanilang personal na relasyon sa isang mamamayang Pilipino ay pagkakaitan pa rin ng karapatang manatili sa bansa dahil sa kanilang downgraded status.